Ito guys, ulam na naman to guys. Oh. Yan, magluluto tayo guys. Yan, tokwa yan siya guys. And then sitaw, ginisa ko at saka yung pork na niluto ko na rin dati guys, may tira yung parang humba siya na parang lechong kawali. Yun, hinalo ko na yan dyan guys para masarap. Then, isunod ko dito yung pinaka-exciting part guys. Watch nyo lang guys. <laughs> Titimplahan ko muna siya guys. Ayan, may toyo tayo ilalagay. At saka paminta guys. Ayan. Ayan, nilagyan ko siya ng konting tubig guys para hindi siya matuyo. Ito na guys ang inaantay nyo. Very exciting ito guys. Watch me! Tada! <laughs> Pambansang gulay. Kangkong. <laughs> Ayan na guys. <laughs> Ayan na guys. Tada! Lagyan natin ng konting patis guys or fish sauce. Yan. Para mas mabango. Ito na siya guys. Final decision. <laughs> Ayan. Luto na guys. Luto na. So, mag-eat na tayo. Ayan na yun.